Sa ating paglalakbay sa pananampalataya, may isang tanong na palaging umaalingawngaw. Bakit hindi pinuksa ng Diyos si Satanas? Ihanda ang iyong sarili para sa isang pahayag na hahamon sa lahat ng iyong nalalaman. Ang video na ito ay hindi lamang isang sagot, kundi isang paglalakbay ng pagtuklas na magbabago sa iyong pananaw tungkol sa kabutihan, kasamaan, at sa karakter ng Diyos. Maiintindihan mo ang layunin sa likod ng pag-iral ng Diyablo at matutuklasan ang hindi inaasahang papel niya sa banal na plano. Ipinapangako namin na ang nilalamang ito ay magiging napakamakapangyarihan at nagbibigay liwanag na ayaw mong ipikit ang iyong mga mata. Kung handa ka na para sa katotohanan, pindutin ang play ngayon. At upang hindi ka makaligtaan ng alinman sa aming mga susunod na pahayag, pindutin ang like at mag-subscribe sa channel. Dito nagtatapos ang iyong paghahanap ng kasagutan. Bakit hindi pinatay ng Diyos si Satanas? Ang hindi inaasahang sagot sa isang sinaunang tanong, magandang hapon. Ngayon, sisisirin natin ang isa sa pinakamalalim at pinakanakakaintrigang tanong ng pananampalatayang Kristiyano. Kung ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, bakit hindi niya agad winakasan si Satanas pagkatapos ng kanyang paghihimagsik? Para maunawaan ito, kailangan muna nating tumingin sa ating sarili, dahil ang kasaysayan ni Satanas ay umaalingawngaw sa ating sariling paglalakbay. Ang pagkawasak ay hindi laging pisikal na kamatayan. Sa awit one hundred three four, sinabi ni David na tinutubos ng Diyos ang kanyang buhay mula sa kapahamakan. Maaring nangyayari ang pagkawasak sa iyong buhay ngayon, kahit na buhay ka pa. Halimbawa, ang kayabangan ay maaaring sumisira sa iyong mga relasyon, pananalapi, at mga oportunidad na ibinibigay ng Diyos sa iyo. Paano natin ito mababago? Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba. Ang kwento ng pagbagsak ni Satanas ay, sa esensya, kwento ng kung paanong sinisira ng kayabangan at kung paanong ang pagpapakumbaba lamang ang daan tungo sa pagpapanumbalik. Para maintindihan kung bakit umiiral pa rin si Satanas, kailangan nating bumalik sa simula, bago pa likhain ang sangkatauhan. Ipinapakita ng Biblia na si Satanas, nakilala rin bilang Lucifer, ang tagapagdala ng liwanag, ay hindi isang halimaw, kundi isang anghel na nilikha ng Diyos para sa kanyang kaluwalhatian. Sa aklat ni Ezekiel, Kabanata twenty-eight, Binibigyan tayo ng malinaw na larawan kung sino siya. Ikaw ang tatak ng kasakdalan, puspos ng karunungan, at sakdal sa kagandahan. Nasa Eden ka, ang halamanan ng Diyos. Ikaw ay isang pinahiran na kerubin na nagbabantay. Sakdal ka sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay nilikha, hanggang sa nasumpungan ang kasamaan sa iyo. Si Lucifer ay isang mataas na nilalang sa langit. May taglay na kagandahan, karunungan, at kasakdalan. Ngunit gaya ng sabi ng kasulatan, natagpuan ang kasamaan sa kanya. Nagsimulang tumubo ang binhi ng kayabangan. Hindi siya nasiyahan na maglingkod sa Diyos. Nais niyang maging katulad o higit pa sa Diyos. Ang ambisyon ni Lucifer ay inilalarawan sa Isaias one fourteen. Sinabi mo sa iyong puso, aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking trono sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos. Aakyat ako sa itaas ng mga alapaap, ako'y magiging gaya ng kataas-taasan. Dahil sa kayabangan, nag-organisa siya ng isang paghihimagsik at nahikayat ang ikatlong bahagi ng mga anghel upang sumama sa kanya. Ang mga ito ay kilala bilang mga nahulog na anghel. Ang sumunod na labanan ay hindi tunggalian ng dalawang pantay na kapangyarihan, kundi pagpapakita ng autoridad ng Diyos sa kanyang mga nilikha. Inilarawan ito sa Apokalipsis twelve seven to eight. At nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay lumaban sa dragon. Ang dragon at ang kanyang mga anghel ay lumaban, ngunit sila'y natalo at nawala ang kanilang lugar sa langit. Ang resulta, ganap na pagkatalo at pagpapatalsik kay Satanas at ng kanyang mga anghel mula sa langit. Nawala nila ang kanilang lugar, ngunit tayo bilang mga Kristiyano ay nagkaroon ng lugar. Sinasabi ng Efeso two six, at tayo'y muling binuhay ng Diyos kay Kristo, at ipinaupo tayong kasama niya sa mga kalangitan kay Kristo Jesus. Ang kahihiyan ni Satanas ay siyang ating pagkataas. Ang pangunahing tanong, bakit hindi siya winakasan? Dito bumabalik ang tanong, bakit hindi agad pinuksa ng Diyos si Satanas matapos siyang mahulog? Kung siya'y makapangyarihan sa lahat, bakit pinayagan niyang pumunta siya sa lupa upang magdulot ng kamatayan at pagkawasak? Hindi madali ang sagot, ngunit ito'y nagpapakita ng lalim ng karakter ng Diyos. Ating tuklasin isa-isa ang mga dahilan. Marami ang naniniwala na dapat pinatay ng Diyos si Satanas, ngunit itinuturo ng Biblia na ang katarungan ng Diyos ay nangangailangan ng ganap at makatarungang paghatol.
Hindi kumikilos ang Diyos ng padalos-dalos. Hindi niya pinupuksa ang isang nagkasala bago ang hatol. Sa Saduan Pedro, Tratuan Shuinon Fatro mababasa, sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagparaya sa mga anghel na nagkasala, kundi sila'y ibinulid sa impyerno at ibinigay sa mga tanikala ng kadiliman upang ingatan hanggang sa paghuhukom. Yindan! At dagdag pa ni Judas, at ang mga anghel na hindi nanatili sa kanilang dating kalagayan, kundi iniwan ang sariling tahanan, sila'y ginapos niya sa mga tanikalang walang hanggan sa ilalim ng kadiliman, hanggang sa paghuhukom ng dakilang araw. Si Satanas at ang kanyang mga demonyo ay nasa walang hanggang pagkagapos sa diwa na nakatakda na ang kanilang hantungan. Ang kanilang pag-iral ngayon ay pansamantalang pinahihintulutan, hindi isang tagumpay. Ang plano ng Diyos ay hatulan sila sa takdang panahon. Isang karaniwang maling akala ay na si Satanas at ang Diyos ay magkaribal sa kapangyarihan. Hindi ito totoo. Ang Biblia ay malinaw. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat, at walang anumang kanyang nilikha ang maaaring maging higit o kapantay niya. Ang labanan sa langit ay hindi isang alanganing tunggalian, kundi pagpapakita ng ganap na kapangyarihan ng Diyos. Ang hindi pagpatay ng Diyos kay Satanas agad-agad ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng kanyang awa at pagtitiis. Kahit sa isang nilalang na nagtaksil sa kanya, ipinapakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng pagtitiyaga at pagbibigay ng panahon. At ito marahil ang pinakamalalim na dahilan. Nilikha tayo ng Diyos na may kakayahang pumili. Ang tunay na pag-ibig at tunay na pagsamba ay hindi maaaring ipilit. Ito'y kailangang kusang loob na ibigay. Kung pipilitin ng Diyos ang kanyang mga nilikha na maglingkod sa Kanya, hindi iyon pag-ibig, kundi pamimilit. Ang kaloob na ito, ang malayang kalooban, ay ibinigay niya sa lahat ng kanyang nilikha, kabilang ang mga anghel. Alam ng Diyos na sa pagbibigay ng pagpili, may posibilidad na ang ilan ay gagamitin ito para maghimagsik. Ang pag-iral ni Satanas ay patunay na tunay ang malayang kalooban. Kung paparusahan agad ng Diyos ng kamatayan ang bawat maling pagpili, tunay bang may pagpili? Kung isa sa mga opsyon ay may kalakip na parusang kamatayan, hindi na iyon tunay na pagpili. Ang tunay na kalayaan ay nangangailangan ng posibilidad ng parehong paghihimagsik at pagtubos. Iginagalang ng Diyos ang pinili ni Satanas.
Hindi niya siya pinupuksa dahil ito ay sisira sa prinsipyo ng kalayaan na batayan ng pag-ibig. Isang kamangha-manghang pananaw din na kahit ang kasamaan ay nagagamit ng Diyos sa kanyang banal na plano. Halimbawa, sa Bagong Tipan, unang lumitaw si Satanas nang tuksuhin niya si Jesus sa ilang. Sa kabila ng tukso, nagtagumpay si Jesus, at dahil dito napatunayan ang kanyang kabanalan bilang ang perpektong kordero ng Diyos. Isa pang halimbawa ay nang pumasok si Satanas kay Judas Iscariote. Sa akala niya'y sinisira niya ang plano ng Diyos. Ngunit siya pala'y nagiging instrumento upang matupad ito, ang pagpapako ni Kristo para sa ating kaligtasan. Panalangin at pagninilay. Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Ikaw ang lumikha ng lahat ng bagay, ang Alpha at Omega, na ang mga daan ay sakdal at ang mga plano'y lampas sa aming pagkaunawa. Nagtitiwala kami sa inyong karunungan at kabutihan kahit sa gitna ng kasamaan sa mundong ito. Bigyan mo kami ng lakas upang labanan ang mga tukso ni Satanas at ng karunungan upang makita na ang bawat pagsubok ay pagkakataon upang lumago sa pananampalataya at karakter. Turuan mo kami na gamitin ang aming kalayaan upang pumili ng mabuti at sumunod sa iyo araw-araw. Turuan mo kaming makita ang bawat pagsubok bilang pagkakataon na ipakita ang aming pag-ibig at katapatan sa iyo. At laging ipaalala na hawak mo ang lahat at ang lahat ng bagay ay naglilingkod sa iyong banal na plano. Salamat sa iyong walang hanggang pagtitiis at walang hanggang awa. Naway patuloy kaming maghanap ng iyong mukha at iyong katotohanan, namumuhay araw-araw nang naayon sa iyong mga banal na layunin. Pagkatapos ng napakalalim na paglalakbay na ito, narito tayo sa pagtatapos ng video. Ngunit ang iyong paglalakbay ng pagninilay ay nagsisimula pa lamang. Salamat sa iyong tapang na magtanong at maghanap ng mga kasagutan lampas sa halata. Ang katotohanan ay madalas hindi komportable, ngunit ito lamang ang nagpapalaya. Tandaan, ang pinakamalaking laban ay hindi laban kay Satanas, kundi laban sa kayabangan na nasa loob natin. Maraming salamat sa iyong pakikinig at pagbukas ng iyong puso sa mensaheng ito. Kung naging mahalaga ito sa iyo, hinihiling ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng iyong subscription, like, at komento. Ibahagi ito upang mas marami pa ang maliwanagan. At sa huli, ang Diyos ang ating tagumpay. Naway pagpalain ka niya.